Ayan, na-miss ka ng mga ano, taong ng mga viewers natin na nagbibigay ka ng BI.
Yaan. Oo nga. Pero eto medyo maingat tayo. Medyo hindi natin, ano, sila na lang humula, no, kung mabubuking nila. Kasi alam mo ba na ang isa palang premyadong aktor, eh muntik nang mahiwalay sa kanyang misis. Muntik silang maghiwalay talaga kasi nabuking ni misis na may karelasyong isang flight attendant, FA, to si actor. Yan, medyo sinisinok-sinok ako dahil kumain ako. Anyways, pero ang chismis, nung una, nabuking na raw ni misis pero akala niya naghiwalay ng kanyang mister at ang FA. Pero nabuking niya lately na magkarelasyon pa rin pala yung dalawa.
Hmm.
Nakakaloka, di ba? Oo nga. At eto na, malihim daw si actor kaya pati yung BFF niya na isang businessman, eh, hindi alam yung tungkol sa chikang yan.
Ah.
Oo. Pero yun nga, may mga nachichismis sa close kay actor na in love daw siya at talagang minimaintain niya si FA noon pa man, di ba? May nagkwento nga sa amin dati na nakasama ni actor sa isang country somewhere in Europe ang girl na to. Tapos, nang may nagtanong kay actor kung sino yung girl, pinalabas niya na kamag-anak daw niya, di ba? Oo. Pero ang tagal na raw ng relasyon ng dalawa, di ba?
Ah.
Pero yun nga, ang maganda, kahit nabuking ni Mrs., eh, napatawad niya si Mr. Hindi ko nga lang alam kung sinabi ni Mr., ni Premiano actor, na iiwanan niya na ang FA na kanyang other woman, di ba? Oo. Sa tingin mo, kaya nagkabati si actor at ang misis niya, kaya hindi nahuwi sa hiwalayan ng relasyon nila ay dahil iniwalayan na ni actor si FA?
Mm. Oo, baka yun ang sinabi niya sa kanyang misis 'no, para hindi sila maghiwa.
Pero sa tingin mo, oo, matulis din kasi ito si premyadong actor eh. Ang gwapo pa rin, eh, di ba? Mm.
Wow, sino kaya ito?
Oo. Naku, wala munang clue.
Eh, I'm sure na <laughs>
Wala munang clue. Kasi mamaya mapanood ni Mrs. ang vlog natin to, ang ating Anything Goes show, eh talagang isipin pa nila, isipin niya o magbalik sa kanyang alaala ang pagtataksil ng kanyang mister na premyadong aktor at matuloy ang kanyang hiwalayan. So, hindi na tayo magbibigay ng clue, di ba? Pero